Sino ang team leader niyo dito?
Sir, ako po yung pinaka-senior.
Ikaw ang pinaka-senior. May kasama akong taga-I A S. Kayo pala, pag nanghuhuli, kinukumpiska ninyo ang lisensya.
Sir, sa warrant po ako, sir.
Sa waran ka. O sige, hindi ikaw ang nanghuhuli ng motorista. Okay, akin na na yung resibo.
Ay, sorry.
O sino may hawak ng lisensya nitong nakumpiska? Nasa kanya na resibo?
Apo, pagpakuha na po, sir.
O, ito, dalawang lisensya.
Hindi. Itim. Maitim.
Hmm. Paki, ano nung, paki-release ng lisensya.
Nandun sa pangalan ng ano?
Hmm.
Pangalan ng pulis?
Ah, wala ho. Ah, sa ticket ho. Ano kay ano po ate?
Kanino ito? Ah, uh, I A S.
Yes, sir.
Witness kayo ah. Na yung lisensya kinumpiska.
Yes, sir.
Oh, malinaw. Rider, come here. Oh. Yan, malinaw. Mabuti yung na-witness ng I A S. Yung lisensya mo,
Sir, sino yung apprehending? Apprehending officer niya?
Yung Xerox na po yung kinuha sana ko, sir, eh.
yung Xerox.
P P O po, sir.
Ano pangalan ng pulis?
Diabetes po.
Sinong humuli sa kanya? Anong pangalan ng pulis?
Diabetes po ata.
Ha?
Dupitas. Patrolman? Dupitas, first name, sir.
Ba't hindi sinusulat yung pangalan?
Maitim po na lalaki.
Maitim na lalaki yan. Relax ka lang, hindi naman ikaw nang huli.
Hindi po, sir. Ma... Hindi po maitim. Medyo...
Mm, kasing tangkad ko.
Baka sa team lang sila team.
Ah, matangkad ko ba? Oh.
Baka po team, sir.
Ano, no?
Team po sila, sir, na...
Hindi, yung kaninong perma yan?
Diabetes po, sir.
Kanino?
Diabetes po.
Anong itsura nun?
Nasa P P O po, sir, yung kanina.
Pinareport na ni ni Provincial Chief P M F C, ano?
Sir, pag
Hmm. O nasaan kapatid yung Xerox ng lisensya nung isa? Xerox ang kinumpiska eh.
Eh,
Do sa anak mo, no? Nasaan? Pakilabas nyo, kapatid.
Ikaw ba na?
Ah, I A S.
Yes, sir.
Sa harapan mo, ha? Ikaw ang pinaka-senior dito.
Patrolman po, sir.
Ikaw ang pinaka-senior sa lahat.
ay, hindi po.
Hindi ikaw. Sino ang pinaka-senior sa team?
First Sergeant po.
Team leader.
P C M S po, sir.
P C M S First Sergeant.
First Sergeant. P N C O po, sir.
Hmm. Anong pangalan?
Robert Bergado po.
Mercado.
Bergado po yung first sergeant po namin, Master.
Mercado. Ah, yes, sir.
Yes. Suggest, suggestion ko, kung pwede sa investigation, isama siya. Kasi siya ang uh, head. So, yung command responsibility na dapat alam niya at nasusupervise niya ng tama yung kanyang mga tao. Okay. Anong pangalan?
First sergeant po namin si Master Bergado po.
Master Sergeant Mercado.
Mercado, mer.
P C M S po.
Mer, mer, mer.
P C.
P C M S Mercado.
Bergado po, sir. Bergado.
Bergado. Kasi, as team leader, as the most senior P N C O, dapat uh, under supervision nila eh. Under supervision niya dapat. Siyempre, hindi naman natin pinagtatanggol itong mga patrolman. Eh, expected na mas magaling yung police chief master sergeant. So, command responsibility, ano? Paki-invite din natin, no? Okay. Kaya ko yung, kaya, kaya ko kayo isinama, Lieutenant Tasmin, para masaksihan ninyo na talagang kinumpiska ang lisensya. Samantalang pag hindi deputized ng L T O, bawal magkumpiska. That's the purpose. Nakita nyo, brother, yung abala, magbabayad, absent sa hanap buhay, tapos hahanapin pa kung nasa na ang lisensya. Hmm. So, investigator ka dito.
Hindi po, sir. Sa warrant po ako, sir.
Sa warrant. Hindi ka nang huhuli ng motorista. Sige, uh, salamat. Ha? Ay, yung palang isa, patawag nga, kapatid. Yung Xerox copy ng lisensya niya.
Nakakatawa eh.
Sino? Yung, nasaan yung Xerox ng, yung resibo ng pinagbayaran niya, nasa inyo na. Sino kumuha?
Si sir po, kinuha niya.
Hmm.
Yung kanina.
Nasaan yung kanina?
Hindi yung sir.
Ah, confiscated din yung license mo.
Yung photocopy po, sir. Yung po yung kinuha sa
Hmm.
Pero yung violation mo, tama naman.
akin. Ah, ano po?
Yung violation talaga.
Opo, kasi naka-nutshell po.
Tama ang pagkahuli, unauthorized helmet kasi nutshell.
Ah.
Pero may irregularity pa rin yung pulis na humuli sa anak niya. Kasi kinumpis yung license. Uh, official receipt.
Ah,
Kasi may problema tayo sa L T O eh.
yes, sir.
Hindi nakakapagbigay ng lisensya, ng license card ng L T O. So, considered license yung. So, kinumpis ka rin. Nasaan na eh?
Ito yung lisensya.
Oligario.
Opo, sir.
O yan, hanapin mo.
Yes po.
Xerox lang po ito, sir.
Po?
Xerox lang po.
Yung,
Ng, ano po yung kinuha sa inyo, sir?
yung pong ano siya, ma'am, yung license niya, Xerox, photocopy. Wala pa po kasi ano eh.
Tingnan mo nga sa mga ano, card.
Wala pang plastic card.
Ayan.
Pa, pa ano natin
Binata, may asawa.
Ayun po yung Xerox.
Binata.
Oo.
May motor, wala.
Meron.
May lisensya.
Meron ba sir?
Hindi expired.
Marami rin.
Motorsiklo mo, may O R C R.
Okay na?
Hindi expired.
Hindi mo na.
Hindi bali na, may tiwala ako sa'yo. Psychologist ako eh. Tingin ko pa lang, alam ko na yung nagsisinungaling eh.
Yung ticket niya.
Okay. Brother,
Sir.
pakipicturan yung ticket.
Yung sa inyo.
Okay na po.
Oh.
Same case, sir. Kinumpis ka yung ano.
Yung ticket.
Oo.
Naibigay na po ni.
At isasama natin yan. Ah, Chief, ito yung photocopy ng license na kinumpiska niyan. Hmm. Oh, brother. Oh, witness, na, nakita mo naman, ha?
Pati, yes, sir.
Walang kwento. Yan ay puro totoo.
Ah,
Barkada ko si Gas Abel Gas eh, Rogery.
pati yung ticket yung ano niya.
Ano sabi ni Gas Abel Gas?
Yung sa akin.
Hindi nagsisinungaling ang ebidensya.
Yung license po.
Okay, sir.
Hindi nagsisinungaling ang ebidensya.
Kanina, sa amin, dito namin kinuha yung driver's license.
Gas Abel Gas.
I-scan ko po muna, sir. Tapos,
Soko, scene of the crime operation. Hmm, di ba?
Operatives. Iba na, iba na, iba na.
Ganon? Hmm.
Iba na.
Oo, kasi wala na siya.
O, di ba? Kapatid,
sir.
more or less, ilan ang nahuhuli ninyong uh, motorist araw-araw? More or less,
Nasa twenty po, sir.
twenty.
Yes.
So, more or less pala, twenty ang kanilang napiperwisyo, yung kinukumpiska ang lisensya.
Yes, sir.
Ang gusto ko lang magsabi ng totoo, kinukumpiska lahat ang lisensya o hindi?
Yes, sir. Kinukumbis ka, sir.
Oh. See?
So, meron pa tayo dyan mga huli na nandiyan pa yung mga lisensya. Sa ngayon,
Yung wala, di pa po kami, sir, nag-check po.
ah, hindi pa.
Yes, sir.
Pero more or less, nakakakumpiska sila ng twenty. To cut this story short, more or less twenty ang napiperwisyo nila. Kasi napiperwisyo dahil magbabayad sila doon sa munisipyo,
Sa Treasury Office, oo.
tapos pupunta dito, hahanapin.
Babiyahe pa rito.
So, abala, di ba? So, klaro.
Deputize kayo?
Hindi na kailangan tanungin, brother, kasi doon sa ticket, ebidensya na yun eh, hindi sila deputized.
Dapat P O P ang gamit kong L T O.
No, hindi na kailangan tanungin. Oo.
Sabihin mo kay Master Sergeant, ha? Kasama siya sa papaimbestigahan ko sa I A S. Kasi being the senior, the most senior P N C O, dapat tama ang kanyang pagsusupervise. And Neng, salamat at naging honest ka kasi kung hindi, kasama kita sa papaimbestigahan. Hmm. Diba? Tagasan ka? Region Norte, ano? Uh, ba't alam ko? Manghuhula ako eh. Kaya psychologist ako, engineer, psychologist. Manghuhula. Ano English ang manghuhula? Ano? Ha? Oh, huwag ka na. Huwag ka na.
Fortune teller po. Fortune teller.
Fortune teller. Oh. Huwag kang patawa-tawa, may hikaw ka. Okay. Public service, abalahin ko kayo. Kausap ko yung chief ng Provi- Provincial Mobile Force ng Bulacan.
Yes, sir.
Hinihintay tayo.
Okay, sir. Oh, malapit sa opisina namin yun, sir.
O, swerte mo.
Tama. Hiramin uli namin, sir. Kasi kailangan niya mag-fill up ng mga...
Kapatid, sasama ka. At uh, wala ka namang problema. Hindi ka magdadagdag ng kwento, hindi ka magbabas. Simple lang. Alam mo kung bakit? Sa tulong ng I A S, ginagawa natin ito para yung maling ginagawa ng ibang pulis. Hindi kasi lahat eh. Para yung maling ginagawa ng ibang pulis, mapigilan, makakadanas na kayo ng tamang pagpapatupad ng batas, hindi na kayo mapiperwisyo na katulad nito. Ganun lang kasimple. Kaya huwag kang mag-alala, hindi ka pepersonalin ng pulis dahil wala kang ginawang masama laban sa kanila. At ang gusto lang natin, ikaw at ang iba pang motorista, huwag maperwisyo na katulad nito. Okay? Hmm. Ito ba is...
Kasama rin, sir. Ay, anak niya na huli, boss, eh.
Brother, nasaan yung anak mo?
Ay, yung anak, yung anak pala. Ah, pero sir, yung the fact na siya yung naka, napakatubos ng ano.
Naka-duty po ngayon kaya ngayon.
Pwede na rin. Sumama ka na nang. Absent ka sa trabaho ngayon.
Nag-update po ako.
Nag-update. Magkano sweldo mo?
Po?
Magkano?
four fifty po.
Bigyan mo.
Hindi na po, hindi na po.
Hindi, mayabang ako eh.
Hindi na, hindi na po. Kaya na.
Hindi.
Hindi na po.
Sinong mapera? Ako, ikaw?
Ma-picture lang kita.
Hindi, kasi nabala ka eh. Bigyan mo five hundred. Baka pag hindi mo binigyan five hundred, pagtingin mo, nasaan na yung isa?
Ay, hindi. Idol po kita.
Hindi kita sinusuhulan. Ang advocacy lamang namin, Eh, sagipin kayo sa perwisyo. Kasi kung tama ang trabaho, hindi ka mapiperwisyo. Pati rin siya. Okay? O sige. Ang galing, no? Binigyan ko na ng para sa absent. Baka sabihin natin, sumunod ka, pagdating natin dun, wala na. Brother, wala ka namang gagawin kundi magsalaysay. Walang dagdag, walang...
Paano po
Kung ano nangyari ngayon?
Ikaw, kwento mo lang, yung anak mo, nahuli, ganito, ganito, tama ang pagkahuli dahil may violation, pero kinumpis ka ang kanyang lisensya. Eh, ikaw ay may karapatang magsalita sapagkat hawak niya yung resibo, siya ang nagbayad at siya ang nakatanggap. Tama, no? Hmm. So, just in case na hindi kontento yung I A S, aabalahin yung anak mo, kung absent sa trabaho, bibigyan namin para hindi kayo napiperwisyo. Okay? Mm-mm. Buti ito, negosyante.
Oh, mayaman yan, boss.
Ay, hindi naman mayaman.
Alam mo kung ba't tinutulungan namin to? Magkano lang yung multa? one hundred fifty pesos. Kayang-kaya niya. Ang hindi maganda doon, hindi naman expired ang motorsiklo, hinuli.
Kaya naman po.
Tapos, ang laki ng abala.
Yun ang pa.
So, ang inililigtas natin, yung mga mabibiktima pa ng maling trabaho. Klaro?
Totoo, totoo po yun, sir.
Kasi kaya ako'y natuwa dito eh.
Tapos
one fifty lang naman ang multa eh.
yung
Kayang-kaya niyang bayaran. Pero bakit siya nagsumbong sa opisina? Kasi alam niya mali ang trabaho ng pulis. Ang S O P namin, ayaw namin na napiperwisyo kayo. Period.
Hindi, ito, malaki na siguro sir.
tapos yung ng duty nahuli.
Kasi nakikita ng tao yung mali.
Hindi ibig sabihin kaya kami nagbibigay ng ganyan, suhol. Wala kaming dapat isuhol sa inyo. Simple lang, ayaw namin na kayo ay napiperwisyo dahil sa maling trabaho ng ibang pulis.
Binigay ko lang yung ano, proof na kinuha nila. Wala kang, nag-worry siya na makasama siya. Eh, siya lang nag-abot naman.
Wala kang liability dyan. Hmm. Kaya pala siya malungkot.
Pero ikaw ang, ikaw mag-witness na kinagkokolik kayo ng ano.
Witness ka lang. Kasi kinuha namin yung lisensya sa office nyo.
Ikaw nagabot eh.
Pati ita, ikaw, witness lang. Tatandaan nyo ha, public servants tayo. Basta tama, manindigan tayo. Kung ang itinuturo namin sa inyo ay mali, ah, dapat matapang kayo. July twenty twenty-three, ang plate number mo N